Sa aking pagkabata, ako po'y may kapwa babae po kinakasama po sa loob ng 30 years. Nasave po kami ng aking kinakasama 2017 po. Ako po ay naggumagawa. Ang una ko pong naging hanap buhay sa po ko manggagawa ng ribulto na Diyos-Diyosan. Bimilang na po ako ng ilang taon sa paggagawa ng Diyos-Diyosan. Ako po ay huminto lang po sa paggagawa ng Diyos-Diyosan dahil nagkaroon po ako ng isang karamdaman na infection po sa ngipin na pamamaga. Ilang buwan ko rin pong inindak ang aking karamdaman na yan. Ang sabi ko sa aking sarili, hindi muna ako papasok sa aking paggagawa ng Diyos-Diyosan dahil baka mapuwersa po ang aking ugat. Dahil ang inaawakan ko pong pamimintura, hindi po siya isang brush, isa po siyang esprega na napakalaki. Sabi ko, mag-i-stay muna ako sa aming tahanan. Sa aking pag-i-stay sa aming tahanan, ako po ay nakapagbasa sa Biblia. Ang mga gawa ng kamay pala ng tao ay hindi pala dapat po sambahin.
Amen.
Natakot po ako. Nagkaroon ako ng takot sa aking paggagawa ng ribulto dahil labag sa mahal na Panginoong Hesus na yun. Ako po ay nangako sa aking sarili, pag ako'y gumaling, hindi na ako babalik sa paggagawa ng mga Diyos-Diyosan na yan. Nagawa sa sumento, bato at kahoy po. Salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Nilayo niya po sa kapahamakan ng aking kaluluwa. Salamat, salamat, salamat.
Amen. Praise the Lord.
Walang hanggang pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus. Ang naging pangalawa ko naman po, naging hanap buhay, ako po ay namasada ng tricycle dyan po sa amin sa Caloocan. Sa aking pamamasada, marami akong karamdaman, sakit sa ulo, sakit sa balakang, high blood, hilo, nagbabaon na po ako sa aking pamamasada sa toolbox ko ng pineapple juice po. Sa aking pamamasada, lagi po akong pabalik-balik dyan sa albularyo. Gawa lang po na ako'y nauusog, nauusog po ako ng mga nagdadalang tao. Ang aking kapwa babae, meron din po siyang mga sakit sa kanyang dibdib. Ganun na lang po at sa araw din ng sa aking ako po'y namamahinga lalo na po sa oras ng alauna, 2:00. Natutulog muna po ako bago po ako mamasada. Sa aking pagtulog, lagi po akong nagigising sa sakit at naiiyak po ako. Sabi ko, Nay, hindi ko, wala na rin po akong, gulong-gulo na rin po ako. Sabi ko, sino na naman kaya ang aking makakasama sa aking nararamdaman na to? Kasi po ang aking mga beloved ate, sila po ang naging kasama ko sa pagpapunta ng ospital, papunta po ng dentist sa aking, ito po ang keloids na inoperahan po ng doktor.
Kaya ang aking kapwa babae na may kinakasama ko, meron din po siyang mga bukol sa kanyang dibdib. Hindi ko po sinasabi sa aking mga beloved ate at sa aking kapwa babae na naku, meron din karamdaman. Kaya nung napanood ko po ang Jesus Miracle Crusade, nung Sabado po yun, hindi po ako makatulog.
Amen.
Nailipat ko po sa Channel 4 po ang beloved Pastor Evangelist Delmeda sa kanyang pangangaral na kung sino may mga karamdaman, gustong magkaroon ng kapayapaan. Niyaya ko po ang aking kapwa babae na kinakasama po. Ang sabi ko, magpabautismo tayo, pumunta tayo dyan sa Amoranto. Ang sabi po niya, hindi raw po siya magpapabautismo. Sasamahan lang daw po niya kami sa banal ng gawain. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Hesus no sinamahan niya po kami sa agdanan lang po. Talagang nararamdaman na po niya at naramdaman ko rin po ang presensya ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya nung nagtawag po ang beloved preacher na magpapabautismo, salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Isa na rin po siyang nakapila sa bautismo. Salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Kaya nung kami po ay nabautismohan sa tubig, salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Pinagaling siya sa kanya-kanya kami karamdaman.
Amen.
Binago ang aming buhay.
Amen. Praise the Lord.
Inalis kami ng mahal na Panginoong Hesus sa karelasyon ng hindi kaaya-haya sa Kanya. Salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Nung bago po mag-pandemic, naging binago na rin po ng mahal na Panginoong Hesus ang aking hanap buhay.
Amen.
Hindi na po ako naging tricycle dahil sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, sa isip ko, paano ako dadalo? Dahil ang buhok ko pa huno, semi-kalbo po ako. Paano ako magta-tricycle, magpapalda, magta-tricycle dahil alam niyo naman po ang mga, pag nag-tricycle ka, namamasada ka, puro kalalakihan po ang magiging kasama ko dahil ang mga salita rin din po nila, hindi rin po kahaya-haya. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Hesus, binigyan din niya po ako ng panibagong hanap buhay po, kundi po sa lugar kung saan ako namamasada, binigyan niya po ako ng isang tindahan.
Amen.
Salamat din po sa mahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord.
Nung salamat din sa mga ginamit sa mga beloved kapatiran sa Amoranto na nakatabi ko sa upuan. Sabi po nila, magpapantalon o magsusyot, magkaroon ka ng kabanalan kahit sa paliligo. Susundin mo yun ang pagpapahala sa iyo. Totoo po, mga minamahal ko kapatiran. Kaya nung ako po, hindi na po ako nag-short, nagpantalon, talaga pong inalis ko na po yan. Salamat sa mga pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus.
Salamat, walang hanggang pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil kami po ay dumadalo dito po sa Rosales, Pangasinan. Ang sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, nung wala pa po ako dito sa gawain ng Pangasinan Rosales, nandun pa po ako nagpupuri noong 2000, kasalukuyan pa po ng pandemic 2021 to 22 po. Ang sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, kung kalooban mo po akong makauwi ng Rosales, Pangasinan, doon na po ako makakadalo. Kaya napakaigpit po ng talaga po nung hindi na po tayo makadalo po sa main. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, kung kalooban mo, bigyan mo po ako ng sasakyan. Hindi naman po ako binigo ng mahal na Panginoong Hesus. Binigyan niya po ako kahit pandemic na kasalukuyan po, na bawal po ang mga checkpoint po. Talagang wala akong nagawa kung pagkalooban ng mahal na Panginoong Hesus.
Amen.
Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus kung kasalukuyan ng pandemic po, 2022 po, may nakasalukuyan po na linggo po yun. Nagpupuri po ako sa bahay. Nagsigawan po ang aming mga kapitbahay dyan sa Caloocan na may nasusunog po. Malapit na lang po pala sa aming bahay nung bumaba ako. Hindi po ako nahiya o nahihiya sa mga tao, sa aming iskinita po. Lalabas po ako ng mga tao. Umalis ka dyan, umalis ka dyan, nakakaabala ka sa mga bumbero. Sabi ko, hindi, hindi. Sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, huwag mo pong maipahintulot masunog ang aming bahay. Ipapatotoo ko po yan. Kaya salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Pinagabayan at nilayo sa kapahamakan ng aming bahay sa sunog.
Amen.
Salamat din po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagpapala niya sa amin na pag umuulan po, umuulan din po sa aming bahay. Napakagrabe po. Kaya hindi pag umuwi po ako sa aming lugar sa Caloocan, tinitignan ko po ang paligid ng aming bahay. Pero nandun pa po ang kapayapaan sa aking puso. Hindi ako namumroblema dahil alam ko po buhay ang ating mahal na Panginoong Hesus.
Amen.
Kaya salamat sa mahal na Panginoong Hesus 2023 po. Pinagpala po kami ng mahal na Panginoong Hesus ng pagpagawa ng bahay. Kaya ang bubong po namin, bakal na po. Salamat, salamat sa mahal na Panginoong Hesus. Kung wala talaga kami rito sa mahal na Panginoong Hesus, hindi ko na po alam kung ano po ang nangyari na po sa akin, sa aking mga pamilya. Salamat din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil ang aking beloved pamangkin yung kasama po namin na bautismo sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Hesus. Nakatapos po siya, nakagraduate po siya ng mga, wala na po silang maulila, lubos na po siya. Salamat, pinasasalamatan ko sa mahal na Panginoong Hesus. Nakatapos po, nakagraduate na cum laude pa sa pagtulong ng aking beloved, ng ating mahal na pastor. Kasalukuyan na po siya ngayon na nagtatrabaho. Salamat sa mga himala at habag ng mahal na Panginoong Hesus. Patuloy na po silang magkakapatid na pinaaral na ng mahal na Panginoon sa habag po. Naka-college na po sila kahit wala na po silang mga magulang. Salamat, salamat. Walang hanggang pasasalamat ko sa mahal na Panginoong Hesus. Dinala niya po kami rito sa Buong-buong katotohanan ng kanyang gawain. Salamat. Natatakot na po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi man natatakot, natatakot akong bumalik ako sa aking buhay noon. Dahil naranasan ko na po kung pag nasa mahal na Panginoong Hesus ka, proteksyon niya po lahat ang aking mga mahal sa buhay. Salamat, salamat. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas, pagpuri, pagwalalhati, pagkadakila.
Amen. Hallelujah.
Pagpuri, pagwalalhati.